What's up mga kasontes? Share ko lang sa inyo itong Zontes na original from Zontes na oil filter. May kasama na siyang o-ring. At saka yung kasukat natin na aftermarket na from Kawasaki. So Kawasaki Barako ang kasukat nito. I-share ko lang sa inyo na kung magkasinlaki ba talaga siya. Ayan o. Ayan guys oh. Ito yung Kawasaki. Ito yung original natin sa Zontes. Ayan. Medyo may mas mataas yung asing sa Zontes kaysa sa Kawasaki Barako. And then yung bilog naman, parehas na parehas guys. Ayan. Pero kung susukatin natin yung haba galing dito sa rubber, ito yung sa Zontes natin ha. Ayan. 37 mm. Ito namang sa Kawasaki Barako. Ayan, kasama yung rubber. 36.69 mm. So, 1 mm lang ang diferensya kaya walang problema. Pero, so, hindi ko masukat yung lalim. May baon siya dito, sir eh. Ayan, may baon siya. Dito inilalagay yung spring. Ayan. Kaya, kung mapapansin ninyo, ayan oh. Pantay na pantay siya, oh. Di ba? Sa lalim, yung lalim, kasi may baon din siya eh. Dito nilalagay yung spring sa lalim. So, pantay siya. Kaya siya naging sukat na sukat kasi okay siya. Nagkaiba lang ay dito sa taas niya. Pero, itong sa Kawasaki, ito, ultaw yung rubber. Dito naman, pantay lang. So guys, kaya walang problema. Kahit meron pa akong binebenta nitong original, walang problema si pang Kawasaki Barako. Okay, walang magiging problema.
Kasi yung taas niya pantay siya. Dito sa oil seal, may iba lang yung itsura. Tapos yung lapad, okay na okay din. Kaya walang problema. Ang magiging ano lang natin guys, yung takip. Eto. Kailangan pinapalitan natin yan. So wala naman tayong mabili na ganito lang. Kundi isang set siya sa original. So guys, gawin nyo na lang. Siguro, pagka may ano, pagka matigas na yung o-ring ninyo, or kung may mahanap kayo sa mga ano, sa mga shop ng ganitong sukat na sukat na o-ring, so palitan nyo. Kailangan palitan din yan guys. Eto, sukat natin yung ano. So sukat ko tong laki para malaman nyo. Ayan. Yung bilog, mahirap sukatin yung bilog kasi hindi bilog. Sukatin nyo na lang dun sa ano, sa takip ng inyong oil filter cover. So ayun guys, walang problema, pwede kayong gumamit ito kasi medyo price ito. 650 pag sa akin. Pero ito nasa less than 100 pesos lang, Kawasaki Barako. Hindi natin kung alam kung anong pagkakaiba. Siguro dahil may box, maganda. So ayun guys, sana nakatulong. Ayan, meron din pala dito sa box kung paano itanggalin at ikabit. So ayun guys, sana nakatulong itong video ko. Eh, paki-like na lang at paki-follow po ni Gala ni RG14. Okay? See you in my next video. Bye-bye.